Kinakalaman niya, siksik.
Hello, guys!
Balat kami ng pomelo.
Kaysa sa ano, hindi rin siya ganun katamis.
Binito ko po yan. Hi, guys!
Pero ang natikman lang namin dyan, chocolate. Hindi pa man namin nasundan ng tikim.
Birthday niya yan.
Nung ano lang yata yun eh.
Kasi yung kamay mo.
Ah, birthday ni Nunoy. Itong dalawa kasi hindi naman pinag-cake na eh.
Kita ninyo.
Ikot-ikot.
Ikot lang.
Ikot-ikot.
Ayan na nga, guys.
Guys, galing to sa Davao.
One.
Davao galing. Pomelo, Davao. Na.
Yes.
Sarap to, masarap.
Ah.
From Davao. Pomelo. Kaya masarap.
<laughs>
Ang liit ng laman, guys.
Oy, bigay lang yan.
Uy, ang ganda!
Huwag ka
Oh.
Ganda, guys.
Ganda. Ikot-ikot. Wait lang.
Ikot ko.
na.
Wait.
Tayo, tayo muna mga 5 minutes. So, dali na. Tayo, tayo, tayo. Pahinga, pahinga, pahinga. Magpakalakas pa.
Uy, wala pa.
Bilog, guys. Wait lang. Ito, tingin. <laughs> Iikutin natin ulit. Oh. Kwintas mo, kwintas, kwintas. Yan, bilog.
Snake.
<laughs> Yan.
Snake!
Ito na siya. Oh.
Ito, guys.
Yan. Yan ang laman niya.
No. Tapon mo na yan! Tapon mo yan!
Ilagay mo lang dyan.
Ubos na ang sabaw.
Oh, ito, may dancer pa. Oh, tusok ka.
Dancer. Dancerette.
Sige.
Saan ba yung aking ano?
Oh.
Naiabot mo nga yung ilaw ko dyan. Kay bili na lang ako luto.
4,
Basi malagay ko sa ano.
Wow. 1, 2, 3.
3, go!
Wow.
Bye, guys!
Tami.
Bibili ako kanin kay baga, ang daming mga tao.
Tami.
Oo nga, ang pakalat-kalat.
Tama ako. Kami.
Ang damit mo.
Oh.
Ay, inano ko na ito.
Yes. Wow. Yan oh. Oh, tikman mo din. Oh. Oh, tikim nga, tikim mo.
Patikim, patikim.
Sarap.
Yummy ba, yummy?
Yummy, tamis.
Yummy.
Neng, patikim ka.
Mm.
Ano tawag yan?
Ay,
Lukban.
sarap.
Lukban.
Pomelo.
Sa English, pomelo. Sa Tagalog,
Jinjin Kulit.
suha.
Thank you guys for watching.
Thank you guys watching.